Hello, mga bugan, ito pala ang headphone, no? Ako, ibibigay ko to sa tricycad, sa mga tricycad diha sa Inayawan. Oy, mga tricycad sa Inayawan, shout out to you. Shout out ninyo diha dyan. Habang nagda-drive kayo, bibigyan ko kayo ng tag isa-isa ng headphone. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Congrats! 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. O meron pa doon sa itaas. O congrats ninyong tanan diya sa driver, mga tricycle driver diya sa inyo. O thank you very much. O meron pa ditong kuan, mga perfume. Yes, perfume. Panghatag ni nako dito sa kuan, mga driver sikad o mga perfume para habang nag-drive sikad, no, humot ang ilok <laughs> para sa mga customer, para sa mga ilang mga passenger, no, humot, dili sila magbaho-baho ang ilok. Thank you very much. Oh, thank you. Bye-bye. Keep on sharing. Don't forget to share and like, please. Comments.